Okay, dumating na yung ating impact wrench. Unboxing muna tayo, unboxing. Bago tayo magawa nitong Mio na to. Ito, palpak ang gawa. Ano ng putang ina to? Sino ba gumawa nito? Mitsura.
Luwag.
Bagong tune up, no?
Bagong tune-up.
Bolt on?
Hmm? Oh? Kalog na kalog, oh.
Alog eh.
Yung rocker arm naging barbula.
Ang laki, oh. Oh? Parang nag, ano, ah, yeah. Putang ina.
Sobrang luwag eh.
Ito na ang aking power tools. Uy, uy, sumisilip.
Wow, with case!
Pagbukas, DVD, no?
<laughs> DVD.
<laughs>
Portable.
Uy, sumisilip.
With case.
Yun nyo, baka kontrabando yan, ha?
Uy.
Testing, testing.
Ito sa'yo, droga.
<laughs>
Ay, shit.
Oh, hindi pala ito peke, boy. Totoo.
Ayop. Kompleto.
Bala.
Charger, dalawang battery.
Dalawa battery.
Chimpo.
Impact.
Ako dati bibili niyan.
Testing mo, testing, testing.
Ah.
Hindi si Gago bumili. Hindi na ako bibili.
Oh, testing, testing.
Eh kung bumili ka nito, boy, sakto.
Hindi, ano nga kasi, ako sa tagakalas ng mga makina eh.
Oo.
Makina.
Kami nagagawa.
Mm. Ano ba ba?
Tagal kasi pag ganun ganun.
Yun.
Ay, di pindot pala to.
Testing, testing.
Mm.
Oh, testing.
Wow!
Uy!
Reverse.
Wow, sarap.
Alasin ko na to.
Ito yung tak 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 na.
Ayos na ayos, kompleto.
Yung ano yun, yung heavy duty yun, yung sa akin yun, hangin yun, di metal na.
Kompleto ang ating kontrabando.
Mm.
Kasi ikaw naman tanggal, oh. Hindi ako na.
Pindutin mo to, wag mo hilahin.
Hindi, ginawa, palpak.
Dulas kami, oh.
Hila pa unahan.
Hindi ko alam.
Unahan?
Ah.
Sila.
Baka pa ganito.
Hindi, pag ganito, hila niyan.
Tigas? Tigas. Tapos,
<laughs> Yo.
Yun.
Ang galing mo.
Tatlo na battery ko. Meron pa ako isang nakuha battery.
Ganito din.
Oo, tatlo na.
Patay naman.
Tempo.
Okay.
Wala.
Oh, yung video, pwede na.
Gawa na, gawa na.